Una ko pong nakita itong napakagaling na batang kongresista na si Raj. Na ginisa si Harry Roque. Magaling talaga. Ang pagkakaalam ko, ito daw ay isa sa mga estudyante or inaanak ni Harry Roque, kung ano man, kung saan man doon, pero may isa doon. Tapos, wag naman po, ano ho, wag po. Wala pong kalatoy-latoy etong sitwasyon na pinagkumpara natin etong si Robin Padilla dito sa napakagaling na batang kongresista na ito. Ang galing! Yung timbre ng salita niya, yung mga lumalabas sa bibig niya, yung pag-deliver ng kanyang statement, yung eloquence niya, kitang-kita, napakagaling. Nilamon talaga si Harry Roque na kuno ay pang-international. Akalain nga naman, ano, akalain talaga, siguro talagang hindi inakala ni Harry Roque na ganito kagagaling ngayon ang mga representante ng taong bayan dyan sa Kongreso. Nung una, makikita mo si Harry Roque, ano, chin up na humaharap sa Kongreso kasi nga iniisip niya pang-international ako, kaya ko kayong lahat. Nung magsalita na etong mga bagitong kongresista na ito, kasama na rin si Congresswoman Jinky Luistro, at yung isa pa, may isa pang magaling talaga. Yon, nawindang si Harry Roque, gumawa ng plano, hindi na umattend, hindi na nagpakita. Malaking kahihiyan talaga, malaking pagkapahiya. <laughs> Tama ba yung term ko? Tapos ngayon, huwag niyo naman pong ikumpara etong si Mr. Robin Padilla dahil kung tutuusin, walang-wala. Walang-walang dunong etong isang ito, etong nasa Kongreso, bagito sa Kongreso. At ngayon, may gana pa etong sina Panelo at yung mga nasa paligid ni Mr. Robin Padilla na kuno ay posibleng siya ang maging susunod na presidente kung ayaw daw ni Sara Duterte. Tignan niyo yung mga choices niyo. Ano ha? Tignan niyo lang talaga. The way Representative Raj delivers and articulates questions in straight English during hearings shows his intellect and knowledge of the issues. Mga bagay na wala kay Mr. Robin Padilla. Dahil ang meron sina Mr. Robin Padilla ay yung tipong papansin. Ang meron niyang mga yan ay yung kadramahan. Ang meron niyang mga yan ay paawa effect, pa-victim effect. Yan kasi po talaga ang sistema ng mga taong kulang sa dunong. Pero etong mga magagaling na kongresista na ito, alam niyo yung motto nila, nababasa ko yung mga, 'di ba, ideology nila. Parang gusto nilang sabihin na, wait until I speak. Nga naman. At totoo, na pag nagsalita na etong mga ito ay talagang mapapanganga ka sa galing. Good luck!